Hello everybody, welcome to our mini vlog.
Ohayo! Good morning everyone! Sa tuwing weekend nga, lalo na kapag Sunday ay nagpa-family bonding talaga kami. Ito lang kasi talaga yung araw na walang trabaho yung asawa ko. Kaya talagang sinusulit namin mga mare. Fruit Park pala itong pangalan ng pinuntahan namin mga mare. Sa may entrance pa nga lang, ito na agad yung bumungad sa amin, mga hair clips, mga accessories na style sakura at marami din sila ditong binibentang pagkain kagaya nitong strawberry mochi. Ito nga pala yung view sa loob mga mare. Tignan nyo naman kung gaano kaganda itong mga cherry blossoms na to. Kahit si Madam Oli nga ay talagang nag-e-enjoy dito, tignan nyo naman yung damit niya, halos kasing kulay na ng mga sakura. Kagandahan dito sa fruit park na to mga mare ay may mga palaruan sila or koen, kaya yung mga bata ay mag-e-enjoy talaga at hindi mababagot. Tignan nyo naman mga mare itong dalawang bubwit ko, halos ayaw na nga magpaawat sa pagsaslide. Sa bagay, kung ganito naman kaganda yung view, kahit ako din ay mapapaslide talaga ng paulit-ulit.
Slide.
Ang ganda nga rin ng panahon ngayon mga mare, mainit na nga siya at parang summer na yung pakiramdam ko.
Ang
Siya nga pala mga mare, meron din sila ditong pond na pwede kang maminwit ng mga isda.
Siya
Nung tanghali na nga ay napagdesisyonan na naming maghanap ng pwesto para kami ay makapag-picnic.
Nag
Nagutom nga yung mga anak ko sa kakalaro, kaya ayan, for the kain na naman ang mga person.
Tara, kain po tayo.
Fast forward, pakatapos namin sa park ay nagyaya yung mga anak ko na kumain ng ice cream kasi nga napakainit ngayon.
Kaya
Pinagbigyan na namin kasi bihira lang naman ito.
to.
Paminsan mga mare, try nyo rin yung ganitong family bonding.
Kay
Kahit hindi man gaano kabongga, basta sama-sama at buo ang pamilya ay okay na okay na yon. So that's it for today mga mare. Thank you for watching. God bless!